Gam, anong masabi mo sa charity event?
December 7 po.
Masaya na po ako.
Ang ating mapagtutulungan ay isang batang may leukemia.
Thank you sa kape at saka sa sopas.
Ano po?
Yan.
Na sana po ay maabot natin ng tulong sa pamamagitan po ng ating sa pamumuno po ng ating founder, papunta po sa national hanggang sa mga chapter.
Yan. Ang masabi mo sa charity event natin, Master?
Um, napakaganda, napaka-success, lalo na nung nasilayan ko si Kita Pango.
Maraming maraming salamat po sa pag-invite po sa amin. Magandang umaga po.
Hindi ko mapigilan na sarili ko eh.
Oh.
Ano ka pang, uh,
Makita namin kayo sa mga charity event.
idol natin yan.
Kasama niyo ba si Boss X? Boss X, di ba?
Tatay Dan, ano masabi mo sa charity event ngayon?
Kaya, masaya.
No.
Marami, marami rin ang dumalo.
Ayun.
Salamat sa lahat. Ride safe sa mga rider natin.
Yon, salamat Tatay Dan. Ano masabi mo sa charity event ngayon? Oy, ano masabi mo? Ano masabi mo sa charity event ngayon?
Ha?
Ano masabi mo sa charity event ngayon?
Ang ganda ng kurtina.
Yon.
O, tapos, yung kumanta gwapo. Yung nag-rap si Lodi Tagalog.
Yon. Ikaw, ano masabi mo?
Saan?
Charity event ngayon, ano masabi mo?
Magaling kasi kumanta ka eh.
Ikaw. Ikaw. Ano masabi mo? Parang inom na inom ka na.
Yakol na yakol na ako. Konting, konting oras na lang.
okay.
Magsisimula na kami.
Oh, malalas malalasing ka na.
Tuloy-tuloy lang.